Yeah.
Exactly what I wanted, man.
You know how we do it.
Appreciate it.
Ayun. Hi guys! Welcome to my vlog. Ayun. Guys, meron po tayong panibagong video guys na inyo pong mapapanood. At dito guys, sa video na to guys, ay papakita ko sa inyo o tuturo ko po rito guys. Sir, anong gupit sir?
Kanya po ang bahala.
Ako na bahala. Ayun, ganda ng sagot guys. So ngayon guys, si sir ay regular customer ko na rito. Pero ayun guys, dahil nga ako kinausap ko siya na kung maaari, kung pwede ko siyang gawing modelo, eh agad naman siyang sumagot sa akin. Agad naman ho siyang tumugon sa aking pakiusap na gawin ko siyang model. So ngayon guys, sa mga ano po natin dyan, sa mga followers po natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga dadaan po sa aking YouTube channel, ang Boss Alejandro TV, ay hello po, mega mega love shoutout po sa inyo. Sana ho, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Tara guys, umpisa na natin. Guys, welcome to my vlog. Hi guys! Welcome to my vlog. Mega mega love shoutout. Magandang gabi, umaga, tanghali, hapon po sa inyong lahat. At ngayon po ay meron tayong panibagong video na atin pong matutunghayan. At ngayon po ay ang ating kliyente po ay ating pong kinausap na siya po ay aking maging modelo at siya naman po ay agad na tumugon. At ngayon guys, inumpisa na po natin ang gupit na number 1. Then sapagkat ang kanyang gupit po ay kahit ano na lang daw. Pero guys, nagsuggest po siya na ako na po mismo ang nagsuggest na gupit ano lang, gupit na faded. So ngayon guys, ang uno pa rin ho ang ginagamit natin. Dahil po yung kanyang buhok ay kailangan po talaga. Kadalasan po kasi mga kabarbers, ang ginagamit po nating pagpipade ay uno. Tapos pagkatapos po nating gawing uno po yan, gamitan ng uno, yan naman po ay gagamitan natin ng 0. Depende po sa ating kliyente guys kung 1 o 0 ang ating gagamitin. Pero guys, madalas ang ginagamit ng ating mga kabarbers dyan ay 1, 0 talaga. So ayun guys, ginagamitan na nga po natin ng 0. At yan po ay kikinisin na natin maigi sapagkat normal naman po yan sa isang faded na gupit. Talagang uno po ang gagamitin natin.
So ayun ho, andito ho tayo sa kabila. Ayun ho, 0 pa rin, 0 naman ho ating ginagamit. 0 pa rin naman. Ayan. Yan po mga kabarbers. Sana ho kung napapanood nyo ho to, marami kayo matututunan. Sa mga nagsisimula pa lang po na matutong magupit, gustong matutong magupit, panoodin nyo po ang video na to. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ay huwag nyo naman po sanang kalimutan mag-like, share, and subscribe. At ngayon guys, number 1 pa rin naman po ang ating ginagamit yan. Kailangan po nating gamitan ng number 1 ay 0 po yan sa magkabilang gilid. Sapagkat sa isang gupit na faded po ay napaka-importante ang 0, 1 hanggang kung maaari nga 2, depende ho sa gusto ng ating kliyente. So ngayon guys, mag-aahit na ho tayo. Yan, basa-basahin muna natin. Siya nga ho pala guys, kailangan po pagka nag-aahit ho tayo, babasahin po natin maigi guys, sapagkat kapag hindi ho natin binasa ho yan, masakit ho yan. Hindi man nagsasalita ang ating kliyente, pero nananahimik lang po yan. Malamang sa malamang, pag nasaktan ho yan, ay hindi ho yan babalik. So ngayon guys, patuloy na ho tayong nag-aahit. Diba, napakaganda ho ng linya. Kailangan po, lagi po tayo magpapalit ng blade. Sapagkat sa pag-aahit ho guys, napaka-importante sa ating mga kliyente ang lagi matalas yung ating pang-ahit guys, para hindi ho sila nasasaktan, hindi ho sila nagrereklamo, at mas lalong hindi po sila nagtatampo na kapag nagtampo sila ay maaaring hindi na sila bumalik. So ayun guys, dito tayo sa kabila, nag-ahit na naman ho tayo. Napakabait ng ating kliyente guys dahil napapayag natin siyang gawin natin siyang modelo.
Guys, meron na po akong konting katanungan kay Bossing. Sir, kamusta po yung presentation na binigay natin sa inyo?
Maganda po, malinis.
Ayun. Guys, maraming maraming salamat po kay sir sapagkat si sir eh, napakabuti ng kanyang kalooban sapagkat nagtiwala siyang gawin ko siyang modelo para i-vlog ko siya. So ngayon guys, maraming maraming salamat po. Guys, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel guys, ang Boss Alejandro TV guys, ay maraming maraming salamat po. Pero guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin guys, ay huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindot na ho. Bye-bye po, mag-ingat po kayo dyan. So, ayun guys. Maraming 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 salamat po sa lahat po ng mga <clears throat> sumusuporta ng mga video ko. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat. At maraming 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 salamat din po sa lahat po ng kaibigan natin dyan na walang sawang sumusubaybay ng ating mga video at sa mga susunod pa pong video na at na inyong mapapanood. Maraming maraming salamat po. Pero bago po ang lahat, bago po matapos ang video na guys, ito guys ay magpapakilala po muna ako sa inyo. Ako nga po pala si Alejandro, aka Boss Alejandro, ang boss na walang pera. At naniniwala po sa kasabihan na hindi lahat ng gwapo ay nag-aartista, yung iba vlogger na. At ngayon guys, at ako po ay nagmula po sa lalawigan ng Camarines Norte at lumuwas ng Maynila para makipagsapalaran. Kaya ako ngayon guys ay isa ng vlogger na nautal-utal. <laughs>